Hanggang dito. Ito, ito dito masakit. Ito, nanginginig, masakit dito.
Baba. Na,
Pag, pag siya ay nilalakad ko, pag ganito lang siya ako nakatindig, hindi gumagalaw, okay lang mo siya. Pero habang siya po yung nilalakad ko, pasakit ng pasakit. Nang nanginginig na siya. Pag masakit na, tumitigil na po ako pag paglalakad, pinapahinga ko muna.
na paano po yan, sir?
Ito po ay nagtanda ko po ito, baka po ito may limang taon na yun. Ang pagkakamali ko po, pinabayaan ko na lang na magtiis ng sakit. Ako po ay nag, ang trabaho ko, mekaniko. Ako po ay nasa ilalim ng sasakyan, nakaupo akong ganito. Bigla ko po bang itinuwid, parang biglang namulikat dito na parang hindi ko na siya naigalaw. Lumabas ako mabilis sa sasakyan para ako makatindig.
Hmm.
Buhat ko ng mga dumaan ng mga araw, hmm, naramdaman ko na pagising ko ng maaga, ba, hindi na ako nakalakad. Ay, mula ako, nung tiniis ko na yung sakit niya, hindi, parang binaliwala ko lang na magtiis na lang sa sakit dahil hindi ko po alam kung ano eh.
Ha?
Pinating na baso ako bigla ng sasakyan, yun, tumuwid, tumigi. Abay, mga ilang araw eh.
Masakit na.
Masakit.
Tapos, five years na rin po kayong ganyan maglakad.
Opo, oo, ganito.
Iingga-ingga.
Ako po ay may rayuma, pero may ginap yung rayuma ko eh. Pag ito na lang po nararamdaman ko eh. Hindi pa po gasin mo ngayon. Pag mga medyo na tagal-tagal ang paglalakad.
Sige, ikot po. Ikot, ikot. Habang nilalakad yung ganyan, di ba sabi niyo may masakit?
Mm.
Gano'ng kasakit po kung i-rate niyo ng one to ten?
Aba, mag, mag, pag yung matagal na kinikilos ko, pag po ako naglalakad at naggagawa, baka nagteten po.
Ngayon, habang naglalakad pa po ngayon,
Ay, hindi pa po sa ngayon, baka ito po yung mga four pa lang.
four pa lang. Pero pag tumatagal ng lakad,
Oo, ako yan, oh, kumuha na. Para bang minsan siya may, may, may tumutusok din. Pag pinabayaan kong hindi ko tibayan, babagsak po ba ako?
sige.
Pabilis na po. Kahit ginawa po, parang gusto ko na tumakbo eh.
Kamu- Kamusta yung lakad?
Meron pong kaunti, mga, mga one, gano'n. Pero hindi ko katulad kanina. Pag ginawa na po. Kanina po, hindi, pag ako naglalakad, hindi ko may gano'n eh.
Hmm.
Tuwid lang siya eh. Ganun gano'n ba? Kaya yan eh.
Kaya na.
Kaya na.
Bibigyan niyo po ng bigat ha para maka